Good day everyone! So, atong pasalamatan ang nag-sponsor sa atong kapistahan sa tuang ang uh, Mahal nga Birhin sa Rigla na Iphegayon og Mapuhon November 21, 2023 So, first Luxor TV Vlog Gampo Oni Chango Nilia Mihuras Uniflute O uh, Uniflute Opa Wandaihe Opa Guitar Mission TV Opa Reporter Rowellin Vlog Black Gun and Gardens Wat Umpalbay AA Entro Kim YG Simply List Channel Maclord TV Rose Cortez Sir David Mamlan An Longlong TV Vlog and Juvel Channel. Masabel, daghang salamat sa imuhang pagkanunayong pagsuporta sa Hubad sa Damgo. Johanna, daghang salamat usab kanimo sa imong pagkanunay ng pagtambay sa akong live o daghang salamat kaninyong tanan. Ila binagyod sa mga sponsor sa akong kapistahan sa mahal nga Virgen sa Rigla. Ang sponsor sa Lechon, Mausi, Loxer TV Vlog. Og daghang salamat Sir Luxor sa imong kamaayo diri kang hubad sa damgo. Daghang salamat o God bless ninyong tanan. Maayong buntag.